Magandang hapon po kay na Sir Toribio at kay Sir Leopoldo.
Magandang hapon po.
Ayan po, sir, no?
Magandang hapon po.
Kayo po ay nasira po yung portion po ng inyong tahanan.
Opo, dahil sa amin kasi, tabing-tabi po ng construction po, katabi lang talaga.
Construction.
Ngayon nahulugan ng hulugan, napak-apakan nila.
Okay. So sa inyo po, yung mga nahulog, dumiretso sa bahay po ninyo.
Totally wala pong
Ah, walang net.
Hindi po sila naglagay ng safety net eh.
walang net po sa amin.
Walang safety measures.
Opo.
Opo.
Kaya lahat ng mga debris dyan, maliit o malaki, sa inyo yung bagsak. Ano po yung mga damage, no, na natamo po ng inyong bahay?
Sa tagal ho ng paggagawa ho nila, tutuusin po, nahulugan na minsan ho yun ng bato. Pumasok ko sa kisame, butas ho yung yero. Buti po, nagising sila at alas 10 na ng umaga, pero walang natamaan. Pero inayos din ho nila.
Lumusot?
Lumusot po.
Okay. Alam mo, buti walang na, ano, kasi yan, kung may natamaang tao yan, grabe, kung hindi man kinamatay, that's serious injury ang pwedeng idulot nun.
Tapos, opo,
Inayos naman yung part po na yon. Sa ngayon po.
inayos naman po. Sa ngayon ho kasi, pinalitan nila yung mga bubungan, pero ang sabi nila sa amin, temporary lang po. Pero yung pinalit nila sa amin, manipis po. Hindi pwedeng maapakan ng tao.
Okay. So, mas mababang kalidad kaysa dun sa original nyong bubong.
Original po, opo.
Eh kung papalitan nila yan, ayusin, dapat same quality man lang or improved quality. Hindi ang nangyari, binabaan pa lalo.
Opo, attorney. Opo. Binabaan po nila.
Eh di madaling masira lang din yon.
Opo. Ngayon, ang sabi na ngayon, nagbago na naman sila. Ang sabi po, eh, babayaran na lang nila.
Okay.
Eh, siyempre kami, nagpunta kami sa mga hardware, warehouse, nagpa-quotation po kami. Tapos nung binigay namin sa kanila, ay hindi ho yan ang ano, ganito ang computation namin. Kasi ito po, sasabihin ko sa inyo, ito po yung, opo, ito naman sa kanya.
Hindi sila sang-ayon dun sa nagiging quotation.
Sang-ayon, no.
Okay.
Sa akin po, 145,500 po pesos. Ngayon, ang ano nila,
Okay.
88.
568 lang, so equivalent to 88,000.
Oh, almost kalahati.
Mhm.
Oo.
Mhm.
Okay. Kay sir po ba, ganun din po ba sa inyo, sir?
Kaya,
Yung sa akin naman po, yung damage ng bubong, nabaksakan po ng ano yan, yung parang ginagamit nila pantukod dun sa forma ng beam, bakal,
Hmm.
Ah, alright.
na malaki yung ganyan.
Mhm.
Buti nga po hindi lumusot dun sa loob.
Oh, mabigat yun, ha?
Mhm.
Malaki, bigat po talaga.
Metal.
Ang ano kasi, yung bubong kasi namin, mga sinaunang yero yun eh, medyo makapal yun eh.
Mm.
Oo.
Di sa tagal ng panahon, ang dami rin nabaksak ng mga debris, mga basura. Kita mo, nabulok na yung gutter, no, ano. Tapos yung nangyari yung pagbaksak na yon, bago pa lang sila naglagay ng mga safety measures, nakalagay din dun mismo sa bubong ko yung mga scaffold na tinayo nila na doon sa bubong. Kaya pag ano, lakad sila ron, lakad ng ano, nasira na nasira yung bubong. Tapos nung pinalitan nga nila, ang pinalit nila manipis. Pero bago pa man gawin yun, sinabi ko na ron sa engineer na kailangan na ipalit yung yero, same nung na damage nyo.
Oh, same quality.
Kumuha siya ng sample, gumupit siya, pero hindi yun na nasunod.
opo.
Tapos yung engineer na yun, hindi na namin nakaharap, tinerminate na nila.
Okay, so naiba na po yung in charge siguro na
Opo, ganun po nangyari.
Opo.
engineer. Pero ganun pa man, yung problema po ninyo nanatili
Opo.
O, doon pa rin po. Kasi hindi naman nila kinumpleto yung trabaho na dapat nilang gawin eh.
hanggang ngayon.
Iniwan nila eh. Kasi sa akin, ang na-damage, yung mismong bahay namin at saka yung garahe. Yung bubong ng garahe nung jeep ko.
Opo.
Yun, sirang-sira talaga yun. Dahil yun ang na-damage ng todo. Tapos, nagharap ulit kami sa engineering. Ang sabi nila, temporary lang daw yung ginawa nila. Papalitan din daw nila yon before matapos yung last year, nung 2024, by November.
Project.
Papalitan daw nila yon, aayusin nila ng permanenteng ano. Hindi ho nangyari.
Okay.
Tapos ho, nagharap kami sa barangay. Ang ano nila ngayon dyan, kami na magpagawa, magpa-quote daw kami. So nagsabit kami ng quotation para doon sa gagawa at saka sa materyales. Hindi naman ho nila inaprobahan. Ang gusto ibigay sa amin, almost wala pang kalahati.
Si Engineer Ken Chan, ang project engineer po ng Riser Builders Incorporated. Magandang hapon po, Engineer Ken Chan.
Magandang hapon po sa inyo, ma'am.
Ano pong plano natin dun sa bubong nila Sir Toribio at Leopoldo?
Yes po, sir. Na-mention po rin sa amin to nila Sir Leopoldo and Sir Jun. Ngayon po, sir, sa totoo lang, sir, willing naman kami makipag-settlement sa kanila. Okay?
Okay.
Pero yung sa asking nila, medyo may konting kataasan. Kasi actually, sir, lima sila. Lima sila sa kapitbahay na nag-complain with regard sa roofing nila. Kung saan, dinaan namin to sa tamang proseso sa barangay. Nabigay namin kay ma'am yung parang mga papeles na dinaan talaga namin sa barangay ito. And actually kami pa nga daw nag-reach out para sa kapitbahay na para maayos ba. May nag-initial offer kami sa kanila, amount. Ngayon, ang pag-review nila masyadong mababa to, engineer. So, ang next course of action is nagpa-quote sila kasi ito yung amount. Ngayon, pag chinek mo sa limang magkakatabing kapitbahay, chinek ng office namin and ng boss namin, parang masyadong mataas yung quotation nila.
Okay.
Kasi siyempre pag mas malaki yung roofing mo, probably mas mahal yung quotation doon. Pag na-check daw kasi is parang halos magka-similar sila, mga 140 to 150. Pero mas maliit, may isa doon 151 square meter, isa 70 something square meter. Malaki yung diferensya, halos kalahati ng kalahati. Pero yung presyo, magkalapit. Doon po medyo parang basically medyo mataas talaga yung quotation na yun.
Okay. So hindi kayo sumasang-ayon dun sa quotation ni na Sir Toribio at Leopoldo?
Yes po sir, as per review ng mga boss namin sir. Ngayon, chinek ng boss rin namin yung tatlong okay na kapitbahay na nagkaroon kami ng settlement, chinek niya doon. Pag kinumbine mo yung area ng roofing ngayon, mamalaki. Pero nagkaroon ng agreement naman na ito yung amount, parang yung mga ibang yero na ginamit, yun ay iiwan. Tapos oh, naging okay na, nag-agree naman sila sa ganito, sa ganun na parang setup.
Okay. Hindi, ang problema po kasi dito, no, Engineer Ken Chan, eh nagpa-quote sila sa ibang provider, no, ibang supplier.
Yes.
Eh syempre hindi rin naman nila kontrolado siguro yung kung magkano ang isisingil sa kanila nitong mga contractor or ibang mga supplier. Malamang magkakaiba po 'yan dun sa Magiging quotation din ng Dream Riser Builders Inc.
Opo.
Eh paano kaya si Dream Riser Builders po ba yung kumpanya po ninyo, instead no na ibigay na lang sa ibang contractor yung pagpapaayos ng kanilang bubong, eh bakit hindi na lang kayo, kung sa tingin nyo eh, masyadong mahal yun, ba't hindi na lang kayo?
Tama, tama po, sir. Yes po, sir.
Pero dapat with the same standard, same quality na nung nasira po ninyo.
Yes po, sir. With regards naman dito, yung sa barangay meeting kami na mention rin to ng boss namin and na-mention ko rin to sa barangay meeting na kami na mag-aayos. Pero as per Sir Leopoldo ata and Sir Jun, parang ayaw nila magpaayos sa amin kasi parang hindi okay yung gawa namin, parang ganun ba?
Ang masasabi ho namin po, kasi palpak ko yung paggagawa ho nila eh. Kung ano-ano, paano na lang plansya nila ng mga yero-yero. Pagkatapos, magpapapalit sila, pero hindi standard na ano.
Yung mababang standard po, yung sinasabi nyo kanina.
Kagaya, o mababa yung pinaka, hindi ho maapakan ng ano, tao.
Oo.
At saka sir, kaya ayoko na sa kanila ipagawa. Lahat ng ginawa nila dun sa lugar namin na damage nila, puro sablay. Ngayon sira na naman.
So,
Paano mo papagawa ulit sa kanila yan? Di pa ulit-ulit na lang kami rito.
Alright, okay.
Yung mga na-damage sa ibang bahay doon, hanggang ngayon, nagrereklamo na rin, sira na rin
Yan po ba yung mga temporary lang muna na
yung mga ni-repair nila ron.
at saka yung sinasabi niyo niyang nagka-agree na kami, hindi ako naniniwala sa sinabi namin ng ganun.
ni-roofing nila?
Binabaliktad lang ho nila dahil nandito na ho tayo.
Okay. Bakit po kasi umabot sa point na parang ibang mas manipis daw or what yung ipinalit?
Opo, tama po yun.
Sir, pasensya na dito, sir, pero di ko po ito masagot kasi yung dating engineers po ata nag-manage at naghawak dyan, sir.
Oh. Oh. Basahin na.
Okay. Ito po ba, ano po yung basehan natin na masabi, engineer, na sobrang mahal po yon? Kasi kung kung industry lang din naman, eh dapat ganun yon.
Hardware na ho yan at saka warehouse yung pinag-anuhan quotation namin eh.
O, baka kasi ang nagiging basehan po natin, engineer, eh syempre pag contractor ka, kung kumuha ka, umorder ka ng mga materyales mo, malaki yung madidiskwento mo kasi maramihan ka bumili eh.
Oo.
Eh kung isang bahay lang or dalawang bahay lang yung aayusin mo, eh mapapamahal ka talaga.
Kasi yung quotation na sinabit namin base sa piraso ng yero na gagamitin eh. Binilang eh, kung ilan eh. Tapos yung presyo, base rin doon sa kinanbas namin na presyo.
At saka 568 pesos po ang ano nila, square meter.
Ang inaano nila, ang estimate nila, ang base nila ay yung 500 plus na per square meter na roofing daw.
Yero ho yan eh.
Doon nila binabase.
Okay.
Building ho yun at saka
Eh sa amin yung actual na presyo kung ilang gagamitin na yero. Doon sa ginawa nila na palpak, papalitan yon at saka doon sa hindi nila ginawa.
Magandang hapon po sa inyo, engineer.
Good afternoon po.
How can we resolve this problem? Ano po ang pwede natin gawin po dyan?
Kung ano man yung na-damage na yun, dapat i-settle base, alam mo, gauge number, ano ba yung kapal ng bubong mo, Di sana yun din ang ipapalit mo kasi magdedepende nga sa presyo nung bubong, di ba, yung gauge
Pipe.
Yes po.
number niya.
Tama.
So kung hindi pwedeng ito, halimbawa gauge 20 yung dating bubong niya, ngayon papalitan mo ng mas manipis, mali naman ata yun. So i-maintain na lang kung ano yung standard para sa bubong nila, yun din ang ipalit mo. Saka isa pa naman din, ang isa pang nag-caught ng attention ko, yung sinasabi ng report na dumiretso yung mga debris.
Yes. Lumusot.
Di ba? Lumusot. Ibig sabihin, linawin ko lang kay contractor, dapat meron nga ang safety protective doon, protective canopy doon.
Safety net.
Di ka sila naglagay.
Opo.
Protective canopy doon. Kasi lalo diyan, kung dikit na ng mga bahay sa baba, ang sa atin lang naman, once na tumaas siya ng second floor, yung construction mo, kailangan mo maglagay ng protective canopy.
Yes po.
Yes, sir. No, well, we agree po, no, with your observations, no, engineer.
Yes po.
Bukas, papupuntahin ko yan, papupunta ko ng inspector. So, ang gagawin po namin, itong dalawang contractor, tsaka yung mga affected, imi-meeting po namin yung dalawa. Para at least, doon man lang kami mamagitan sa kanila.
Yes po, no.
Gagawa kami ng agency estimate namin, ilan ba yung bubong mo na dati? Para ito, kami, magagawa din kami ng agency estimate namin na ito yung particular na kapal ng bubong.
Ayan. Okay, maayos po 'yan. Ibig sabihin po, no, engineer, you will also arrive with your own quotation.
Yes sir, yes sir. Para ito, sa amin naman, may technical know-how naman kami, paano ba, ilang area ba yan, yung bubong mo? Possibly, ito ba yung standard dapat sa bubong, hindi pwedeng ganitong kanipis. Opo.
Yes, and of course, no, hindi lang yung nipis ng bubong or what, pati yung labor, no, nung gagawa nun.
Opo.
Oo.
Eh kung looban 'yan, eh di, hindi pwedeng hindi diretsang makakadaan yung mga truck diyan na magde-deliver ng mga bubong. All those things, engineer, no, let's include them when we make this quotation.
Yes po, sir.
Sige po, sige po.
Oh,
Bali, anyway, bukas po makikita naman ng inspector ko yan. Paano bang kanila?
yes. Opo, engineer, aasahan po namin, no, yung tao po ninyo, sina Sir Toribio, sina Sir Leopoldo will be there. Sir, ituro po ninyo ha. Lahat po ng nagkaproblema, lahat ng mga kailangang palitan, lahat ng na-damage, para ma-factor ni na Engineer Johari, malalaman talaga natin kung reasonable ba yung price na ibinigay po nila.
Opo, opo. Oo. Opo.
No.
Salamat po, attorney.
Okay? Oo.
Salamat po.
Oh.
At engineer, ha, yung
Kaya naman, opo, opo. Yun naman ang aim natin doon, makareach sila doon sa settlement nilang dalawa.
Yes po, yes po. No, well, the good thing here, engineer, is the contractor naman is willing to
Po.
Yes, yes, yes. Oo.
do it. It's just the value, no? Yung valuation na lang po yung
Opo, opo.
Sana nga.
issue dito. Kaya po napakabuti po, engineer, no, yung ibinigay po ninyong solusyon. You will be the independent Agency who will give them this quotation na talagang dapat hindi na pumabor to either party. Galing na po sa building official natin.
Yes, sir.
Yes, pwede yun.
Engineer Ken Chan, okay po sa inyo yon?
Yes po, sir. Magbukas na lang, sir, meeting sa site para ma-check.
Yes po, no? At Engineer Ken Chan, ha, kung meron ng quotation yung building official, sana naman wag na tayong magsabi na ang layo, ang layo pa rin sa quotation namin, no? Yung Pasay City LGU na po, yung magbibigay po niyan, ha?
Sige po, sir. I-advise ko rin po ba, mga boss ko.
Oh. Sir Toribio at Sir Leopoldo, eto,
Opo.
Salamat po.
opo, no? Maayos naman po siguro yung magiging solusyon natin, no?
Opo.
Napakaganda, no?
Opo.
Independent quotation, independent appraisal, hindi na dapat sila magreklamo diyan.
Opo.
Tama po yun.
Okay.
Salamat po.
Siguraduhin lang natin, ha, kung yung quality ng roof na gusto ninyo, isabihin niyo na bukas kay building official.
Opo. Opo.
Opo.
Okay? Please, i-anticipate niyo na yun, i-point out po
Opo. Sige po, sasabihin
Opo.
ninyo kay Sir Building Official,
ho namin lahat.
Opo.
ha?
Salamat po, attorney.
Sir, maraming salamat din po sa pagtitiwala kay Senator Raffy Tulfo.
Opo.
Kami ay natutuwa na nakatulong at nakapagbigay ng magandang solusyon dito sa
Maraming
Salamat din po.
inyo.
salamat po. Salamat, ma'am.